Guwapo, simpatiko, asintado. Mga idolo kung sila'y turing. Sa bawat pag-shoot nila ng bola sa ring, siguradong pang 3 points sa excitement ang hatid ng mga idol na basketball players sa mga fans. Mapapamine na lang ka din talaga, di ba? Pero eto sila sa labas ng basketball court na hindi pa ninyo nakikita. Curious? Up close and personal ang mga tinitiliang basketball lodis. To the highest level ang pagkahilig ng mga Pinoy sa basketball. Ang mga players hindi lang tinitilian sa galing kung hindi sa looks nila. Kilalanin nga natin ang mga heartthrob sa hard court, mga basketball lodis ng PBA. Meet Troy Rike. Talaga namang mapapalingon at makikilig ka sa forward player ng Team Northport na towering sa height na 6'7". At talagang napaka-disarming ng smile nitong ating cager from San Francisco, California, USA, isang Phil-American. Nanay niya, tubong Pangasinan.
Hey guys, what's good? I'm here in the PBA bubble.
Naiilang daw siya pag sinasabihan siyang pogi, pero laking pasalamat din ni Troy sa mga fans na todo ang suporta sa kanya.
That's my professional league here in the Philippines.
Pogi, Pogi, that's one of the first things I heard. So I get it sometimes. It's kind of weird for me to hear it still. I think I'm a normal guy. I don't think I'm anything special. They'll be like, oh, you have to get into showbiz.
Noong kasagsagan ng pandemic dahil bihirang makalabas ay nakahiligan daw ni Troy mangolekta ng mga sports cards.
I have a YouTube channel where I talk about cards and especially them as investments. So a lot of actually like, for instance, a LeBron James rookie card sold for $5 million US.
Ivan Villanueva with an air ball. Paras inside.
Legacy ng kanyang ama ang pinuhunan ni Blackwater Bossing Center Andre Paras para makapasok sa larangan ng basketball.
Simula po yung hilig ko sa basketball dahil po sa father ko. I'm not sure kung kilala nyo si Benjie Paras. Baka hindi pa, pero magaling na basketball player yon. And yeah, I just was able to fall in love with the sport dahil po sa kanya.
Blackwater doesn't know what to do as far as who to focus on guarding because everybody's playing.
Committed daw si Andre sa pagbabasketball.
Oh! That huddle they had earlier.
Binato sa akin yung tanong, I guess, ng mga tao na anong gusto ko gawin sa buhay ko. Eh nakita ko naman masaya tatay ko sa basketball. Yung PBA nagpakain po sa amin. Yung nag-source of income ng dad ko. Tapos hindi lang yung trabaho niya, source of happiness niya yung basketball. So ako, may blueprint na yung tatay ko, bakit hindi ko na lang sundin?
I need somebody to be my girlfriend.
Pero maliban sa larong ito, gusto rin ni Andre na umangat ang career sa showbiz dahil nasa dugo din niya ang pag-aartista.
So, babayaran kita.
It's also my dream na maging isang film director.
So why not learn from the best? At the same time, not just learn, passion ko rin mag-entertain ng mga tao.
There you go. Let's see if he makes things happen. Great fake!
Laking Liloan, Cebu naman si Paul Desiderio, small forward ng Team Blackwater Bossing.
Paul Desiderio, beautiful move after that spin fake. And a beautiful finish. That's
Naglalaro sa U17 FIBA World Cup noong 2014. Isa sa mga star player ng UP Maroons bago nakatuntong sa PBA.
Nagsimula ako sa ano lang, yung hindi pa semento yung floor namin. So nag-start talaga kami sa wala until dahan-dahan nakamit ko yung goal ko sa buhay.
Negosyante naman siya kung hindi naglalaro ng basketball.
Ano ako ng mga little business, so meron naman kaming mga milk tea shop and try lang until siguro kasi yung career namin short lang. So kailangan alam mo after basketball anong next para sa'yo.
This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. So, ang face cream mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. K-Magic Skin Cream for Face. Street smart naman daw ang cager heartthrob at guard ng Northport Batang Pier na si Jonathan Gray. Kaya sa kalye daw siya natutong maglaro.
Hindi alam ng iba na nung bata ako, palagi ako nasa labas. So, lagi ako naglalaro sa kalsada. Yun, doon lang nag-start yung hilig ko sa basketball.
Music lover din si Jonathan at marunong maggitara. Laking pasalamat daw niya sa mga fans niya na laging nandyan para sa kanya.
Grateful naman kasi hindi naman lahat nabe-bless na magkaroon ng mga supporters, fans, ganyan, and makalaro sa PBA. So, sobrang happy po ako.
Mga collection niya ng anime characters naman ang pinagkakaabalahan ni Magnolia Hotshot Center Russell Escoto kung wala siya sa court.
Nung bata ko, hindi ko nabibili. <laughs> Walang pera eh. So ngayon, binibili ko siya para yung mga gusto ko na anime.
Nahihilig din sa halaman si Russell.
Naging plantito ako. Lagi akong bili ng bili ng mga halaman ngayon. Nakakatuwa kasi parang ganda sa mata.
Negosyante on the side ang Phil-Italian Meralco Bolts point guard Chris Banchero.
I have a business here called iWalk. We do smartphone accessories, iPhone cables, chargers, headphones. During the pandemic, it's been a bit difficult, but things are starting to pick up. And with more people going outside and going to the malls, hopefully it picks back up.
At kung wala siya sa court, hilig niya ang mag-travel at i-capture ang mga picture-perfect memories.
Unable to stop Caram, the smallest guy on the floor from
Hindi naman daw naging kakulangan para kay Iloilo Boy at Meralco Bolts guard Anjo Caram ang kanyang height na 5'7" para mag-excel sa basketball.
No, through hard work, perseverance, discipline, eh, by God's grace, nakapaglaro ako sa San Beda. After 5 years sa San Beda, grateful ako na draft ako sa PBA ng Meralco.
Simpleng buhay naman ang gusto niya kasama ng kanyang pamilya.
We go to the park, mga kung may chance, pinapasyal namin yung anak namin.
Good ball movement para sa Magnolia.
Vlogger naman si Magnolia Hotshots guard Paul Lee sa labas ng hard court.
Simula nung nagka-baby ako, me and my wife decided na i-vlog namin yung mga nangyari sa buhay namin, lalo na nung nag-pandemic. Kasi yun nga, hindi mo naman masasabi sa anak mo eh kung ano yung nangyari before. So, pwede namin balikan sa YouTube or through vlog.
Impressive ang shoe collection ni Paul.
Yung ibang collection ko.
Shoes pa more.
Pero, ayan. So, ito yung isa sa iconic na sapatos na Jordan 11 Bred. This one, yung bago na lumabas na Nike Adapt BB. So, auto shoelacing na siya. Kumbaga, nag-automatic na. Wala lang charge.
Isa sa mga pinakasikat na player ng PBA si Paul pero nananatili siyang mapagpakumbaba.
Ever since naman, no, simula nung nag-start ako makita sa TV na naglalaro ng basketball, hindi ako umalis dun sa ground kung saan man ako nakatapak before pa. And then, yun lang, gusto ko lang maging simple. Baga, yun lang ako kung ano lang talaga ako nung paano ako lumaki sa Tondo. Hanggang ngayon, ganun pa rin ako.
Pagtigil ng hiyawan ng fans, pagpatay ng ilaw sa court, ang mga basketball player maiiwan para muling maghanda sa panibagong paghaharap, tagisan ng talino at lakas sa patuloy na ikaliligaya ng kanilang mga tagahanga. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana.
So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating pampakit.